Grabeng baha dito mga paps sa Manila East Road. Harap na nga nito ng NCBA. Grabe. Alas 5 ng madaling araw po mga paps. Ayan, daming stranded dito gawa ng lalim nga yung tubig dito sa may harap ng school. So dito na ipon lahat magkabilang dulo. Naghihintay ng pagkakataon na makalusot. Pero halos lahat, kahit bus na bumabalik. Malalim na tubig.
Doon sa may gitna.
Mukhang alanganin na mga paps, no? Huwag na nating isugal ang ating mga motor or sasakyan.
Oh, malalim na dyan.
Kasi malaking gastos ang aabutin natin yan.
Malalim na yan dyan.
May mga ilang tumirik na motor. At yun nga, talagang automatic linis ang kanilang panggilid.
Hawak nga yang. Yang. Laglag yung belt bag ko. Belt bag.
Kawawa naman yung iba, yung mga naka
Laglag yung belt bag ko.
Uy, mababasa na. Tara na. Balik na tayo? Ay! Ay! Dali na! Ay! Parang dagat lang ah.
deliver.
Oh my God.
At siya talaga yung nagmamadaling pumasok ng trabaho or kahit saan. Talaga naman.
Parang
So, mas makabuti pa huwag nang tuloy ang pumasok. Paalam na lang, sabihin eh, ayan o, pakita mo naman yung rason, grabe. Pasalubungin ka pa ng mga truck na napakalalaki ang alon. Grabe, yan yung magpapahirap sa mga motor.
Ba't ka nakatawa? Ba't ka nakatawa?